Ganito lang mga ginagawa ko mga idol sa manok ko mga idol. Inuunat ko yung paa, tapos pinapalato ko yung mga kalingkingan mga idol para masanay sila, at saka kinakaskas ko mga idol. Pagkatapos mga idol ng kaskas, babaliktarin ko mga idol para masanay na makabangon sila kaagad mga idol. Ganyan ang ginagawa ko mga idol para bilis makabangon mga idol pagdating sa labanan. Para tumibay ang pakpak mga idol, ganun ang ginagawa ko mga idol. Ayan. Kaya yan ang ginagawa ko mga idol para kahit masikip yung kulungan mo mga idol, hindi sila makapagaspas o wala silang mapatungan ng ano mga idol, maliparan ng mataas. Halimbawa sa squatter ka nakatira, kailangan mong palakasin ang pakpak mga idol. Ganito mo rin araw-araw mga idol, ganitong training mga idol para matibay sila mga idol. Yan, palagi mo iunat, unat-unat lang mga idol para yung paa nila sanay sa malayuan. Yan, banat-banatin natin lagi mga idol. Yan mga idol ang ginagawa ko mga idol. Banat-banat lang. Sinasanay ko sila para hindi sila mamimilay. Tapos pakpak nila mga idol. Kailangan unat-unatin natin mga idol. Yan, para tumibay mga idol. Malakas sila mga idol. Malakas ang pakpak nila pagka ganun. Yan mga idol, sana may matutunan kayo. Yan mga idol, sa training ko na yan.